Sige ate, magkano yung bayarin ko?
Sandaan na lang.
Isang daan. Sige, sana lumago pa yung business mo ate. Maganda ang business mo ate. Oh, sa'yo na lahat yan. Galing. Ano napapanood mo? Ingat po kayo dito, no? Bigay ako pang ulam. No? Pang ulam nyo. Ano? Salamat po. O, ito. Para sa inyo dalawa yan. Ikaw. Ha? O, ikaw. O, ikaw, may asawa ka. Hawakan mo to. Para may pasalubong ka kay bucket mo. Ito. Ha? Eh, magkano saging?
Sir, ninety, ninety yung nakalang, sir.
Ha? Ha?
sixty dyan, sir.
Ito, sixty? Matamis to?
Oh, sir.
Pwede tikman?
Sige, sir.
Ba, yung pinya, itapon nyo na yon?
May isang daan yun, sir.
Ay, akala ko itatapon na kasi nasa kalsada. Matamis. Kaya lang, medyo ano na to. Magkano to?
sixty isang kilo, sir.
sixty ah. Timbangin mo kasi nabawasan ko na.
thirty-five na lang, sir.
Ha?
thirty-five.
Mm-hmm. Ito avocado. May hinog?
Wala pa, sir.
Ay, wala. Sayang. thirty-five? Ano na lugar to?
Ano, sir? Lucban.
Lucban.
Abulug, Cagayan Valley, sir.
Abulug?
Abulog, sir.
Abulog. Cagayan Valley.
Oh.
Hmm. Matamis ba itong suha nyo?
Oh, matamis, sir.
Saan ito kinuha?
Uh, Allacapan, sir.
Tanim nyo to?
Ay, hindi, sir. Angkat, sir. Ganun din, sir.
Ay, naangkat nyo lang.
Opo.
Pabalik kasi kami ng ano eh. Pabalik kami ng Makati, Maynila.
Ah, dito kayo daan, sir, sa Ilocos.
Hindi ko alam. Sana magandang daan.
Okay rin dito, sir, Ilocos.
Marami rin pa namimili dito?
Oh, meron din.
Kasi nakita ko parang kukunti ang tao, no? Kain pa ako. Hoy, kain kayo! Oh, kain kayo. Matamis. Hoy, kain kayo!
Tiga dito kayo, ma'am?
Oh, dito lang, sir.
Ang bahay nyo?
Opo.
Hmm. Nagre-rent din kayo dito?
Hindi, sir.
Hmm?
Pinagawa <laughs> namin to.
Nagtayo lang kayo?
Opo.
Hoy, kain kayo! Pahinga muna konti.
Masarap tong saging, te.
Ha?
Masarap tong saging.
Oh, sir, matamis.
Ay, hindi, hindi. Ito na yung binayaran ko.
Hindi yan nakarburo.
Hindi na kalburo. Hindi raw nakalburo.
Ha?
Hindi raw nakalburo.
Pwede ba kami makipagpahinga dito, ate?
Okay lang, sir.
Okay lang? Anong pangalan mo, ate? Pwede ba kami makipagkaibigan?
Okay lang, sir.
Ha? Kanina pa kami nagbabiyahe. Pagod.
Tik- Tikman nyo yung sa tik, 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 tikman nyo yung saging na hindi nakalburo.
Pa.
Ay, ito. Bilhin ko pa to para may pagkain kami sa daan. Ito. Para may... Marami ka ng benta, ate?
Nako, konti pa lang, sir.
Kunti pa lang.
seventy, seventy na lang, sir.
Sabi.
Libre po ba tikim?
Ay, hindi. Nakakahiya para kumita naman si ate kasi madalang daw customer. Sige, plastic mo te para bigyan ko rin yung mga ano. May permit din ba kayo rito, te?
Wala, sir.
Wala? Bakit di kayo nagpi-permit? Wala ang permit?
Kunting paninda lang naman, sir.
Ha?
Kunting paninda lang naman.
Kunting paninda? Pwede makiupo?
Sige, sir.
Oo, oh, makiupo.
Isang dala, isang daan na lang, sir.
Isang daan na lahat ito.
Oo, sir.
Oh, ano pangalan mo, ate?
Cherry, sir.
Cherry? May pamilya ka na po?
Oo.
Oo. Yung timbangan ninyo, ate, may permit din yan?
Wala, sir.
Wala. Wala na, walang business permit. Wala rin permit yung ano? <coughs>
Taga Makati kayo, sir.
Opo. Na ano lang kami, nagche-check-check lang kami ng lugar-lugar ba? Ilan na anak mo, ate?
Isa lang, sir.
Isa lang? Oo. Na, anong hanap buhay na asawa mo?
Ganito rin, sir. Nagtitinda.
Ganito rin?
Isda.
Dapat kasama mo siya dito.
Tinda siya ng isda, ganun, sir.
Ah, nagtitinda, nag, nag-house to house? Sige ate, no? Pero buti hindi mainit. Mamaya mainit na to. Ay.
Taga Makati kayo, sir.
Opo. Bakit po? Kilala mo kami?
<laughs> Malayo.
Hindi. Malayo.
Malayo talaga.
Magkano kinikita mo dito araw-araw?
Yung mga ano lang naman yan, sir.
Mga?
Daan-daan lang naman ang kita.
Ah, may saging ha.
O sige. Kain kayo, kain kayo. Lagay mo doon sa sasakyan.
Pag marami ang benta, sir, libo, ganun. Pag kunti lang, daan lang.
Anong araw ang malakas?
Ang Sabado, ganun, sir.
Sa Sabado.
Linggo.
Oo. Pero pag ganitong mga araw, simple lang.
Minsan, ano, sir, mga four thousand, minsan one thousand, ganun.
Oo, malaki rin. Pag Saturday, Sunday, magkano? sampung libo.
Eh, wala. Sir, hanggang four thousand lang.
Hanggang four thousand. Hmm. Saan papunta yung lugar na to?
Tuguegarao, sir.
Tuguegarao. Okay. Sige ate, magkano yung bayarin ko?
Isang daan na lang, sir.
Isang daan? Sige. Sana lumago pa yung business mo ate. No?
Thank you, sir.
Maganda ang business mo ate. Oh.
Bakit, sir?
Sa'yo na lahat yan. Oh, para may pandagdag puhunan ka.
Oh, thank you, sir.
Pangalan mo ulit ate?
Cherry po.
Cherry. Ako po si Daddy Frankie.
Ah, vlogger.
Ha? Hindi po. Daddy Frankie po. Naririnig mo na ba yung pangalan Daddy Frankie? Hindi? Sige. Salamat ha.
Sir, thank you.
Okay, bye-bye.
God bless you, sir.
Let's go!
Eh, papakilala kami. Yung kausap mo kanina. Baka kilala mo yan. Kilala mo ba yan? Tingnan mo.
Hindi pa ako masyado, sir.
Hindi pa? Ah.
Thank you, sir.
Kaya kami, may camera kami.
Sige, bye-bye.
Ah, salamat po.
Ingat kayo, sir.
Daddy Frankie.
Galing. Ano napapanood mo?
Yung mga la- madaming tinutulungan mo, sir.
Oh, sige, anong anong napanood mo?
Yung meron kang pina, ano po, pinagamot na si ano, ah, nakalimutan ko ng pangalan.
Sino? Sino?
Nakalimutan ko ng pangalan, sir.
Alalahanin mo, sino?
<laughs> Um, si Nancy. Nancy.
Nancy.
Yes, Daddy Frankie.
Sino pa bukod kay Nancy?
Hmm, nakalimutan ko na.
Kala ko madami pinapanood.
Oh, sir, pero yun na ang matandaan ko.
Oh, kilala mo ang aking mga kasama, mga Team Daddy Frankie?
Hindi po. Ikaw lang, sir.
Hindi. Ha?
<laughs> Ikaw lang, Daddy Frankie.
Ako lang.
Yes po.
Lagot. Dapat kilala mo. Nay, kumusta po kayo, Nay?
Mabuti naman po.
Oh, ano pangalan ni Nanay?
Lina po, Lina.
Ha?
Lina.
Lina.
Oh.
Saan kayo nakatira na?
Diyan po sa
Doon sa baba.
Ah, dyan din. Si Nanay naman.
baba ng
Diyan din po, sir.
Ah, dyan din. Magkakamag-anak kayo.
Opo.
Hmm, ingat po kayo dito, no? Bigay ako pang ulam. Ha? Oh.
Thank you, Daddy Frankie.
No? Pang ulam nyo. Magkakamag-anak kayo. Oh, sige. Ano? Salamat po.
Salamat po.
Sige po. Thank you, Daddy Frankie.
<laughs> Ingat kayo.
Sige po.
Kumusta ang mga kababayan nating Ilocano dito?
Okay lang po, Daddy Frankie, kahit laging nababaha kami.
Laging nababaha yung mga kababayan natin dito sa Cagayan.
Yes po. Yes po.
Lagi, lagi kami nababaha dito, sir.
Laging bagyo, malakas bagyo.
Yes po.
Pero kita ko masayahin yung mga kababayan natin dito.
Opo, sir, kahit anong hirap, kailangan din maging masaya.
Mas Yes, the best.
Yes po.
Asan na asawa mo po?
Diyan po, sir, sa baba.
Ilan na anak?
Ah, anim po, sir. Ito po yung bahay namin, Daddy Frankie.
Ah, okay. Diyan.
Opo, nakikitira lang po kami.
Okay. Ay, nakikitira.
Yes po.
Bakit? Teka, saan ka ba dati?
Sa Ballesteros po kami. Kahit saan-saan kami naka... Magpapatayo ng bahay, sir. Kahit kung papalayasin naman kami sa nagpatayo namin ng bahay, lipat na naman.
Uh, okay na, ingat kayo. Oh.
Sige po.
Mga highway, mga anak natin, ha?
Ay, sige po. Ingat. Ingat din, Daddy Frankie.
Yeah. Yes, thank you, thank you. God bless po.
Thank you, thank you.
Basta kayo dyan. Sige, asan na yung papapicture na nagsasabi kanina? Sino ang papapicture?
Kami lahat kami, sir.
Ah, lahat kayo? Bilang, guys, bilang nyo, tag-isang daan lang po. Kada picture. Okay lang?
Walang, ano, sir.
Walang?
Walang pambayad.
Walang pambayad? Oh, walang picture. Isang daan lang naman. Kaya ako nagsumikap na maging vlogger para pag may nagpa-picture, maniningil ako isang daan.
Sige po, sir.
Ha? Ayun. <laughs> Joke lang, joke lang. Ikaw naman. Sige, picture na tayo. Naran. <laughs> Saan cellphone nyo? Para may ano? Ayan.
Video at concert. O, sige sir. One, two, three, sir. Sir, ito pa sir.
Oo.
Ito, smile. One, two, three.
Magkakaibigan ba kayo dito? Pamilya? Sino? Ikaw, may pamilya ka na.
Uh, asawa ko po.
Asawa mo? Tabihan mo yung asawa mo, tabihan ng iba yan. <laughs> Ikaw, ma'am, sa asawa mo?
Nagtatrabaho, sir.
Ikaw po.
Uh, asawa ko po yung...
Ay, asawa mo. Ikaw naman, sir.
Wala dito, sir.
Wala asawa. Oh, si tatay.
Ay, wala, sir. Asawa.
Asa asawa mo?
Wala, sir.
Si tatay.
Hindi, taga dyan ako, sir.
Oh, pamilya at taga dyan ka. Oh, mamimigay akong ano, ah, bayad sa picture. Ha? Kayo.
Ay, salamat, sir.
Ah. <laughs> Ha? Oh, ito, para sa inyo dalawa yan. Ikaw. Ha? Oh, ikaw. Oh, ikaw may asawa ka? Asaan?
Nandun sa bahay, sir.
Lig liga, liga. Ano pangalan ng asawa mo?
Jocelyn Domingo, sir.
Shoutout mo asawa mo, mapapanood niya to.
Hello, may...
Ha?
<laughs> Nandito na si...
Shoutout mo, oh, tingnan mo. Pagagalitan. Ha? Dito, dito. Oh, shoutout mo yung asawa mo.
Hello, bakit? Ay, asa, bakit?
<laughs> Oh, tingnan. Ayusin mo, magagalit yun. Anong, anong tawagan yung dalawa?
<laughs> Ay, wala.
Mahal, asawa, bakit? Ano, mahuhuli tayo niyan. Anong tawagan yung dalawa?
Bakit, sir?
Ha?
Bakit?
Bakit? Oh, shoutout mo yung bakit mo.
Bakit? Kamusta? Nandito na ako. Anong pangalan mo, sir?
Oh.
Kay Daddy Frankie po. Daddy Frankie.
<laughs> Bawiin na natin to. Oh.
Oh, nandito na si Daddy Frankie.
Hawakan mo to.
Oh.
Para may pasalubong ka kay bakit mo. Kausapin mo siya, dali.
Bakit? Bibigyan ako ni Daddy Frankie ng one, limang daan.
Lima. <laughs> Pambili ng ulam, ha?
Pambili ng ulam.
Oh, sino pa hindi nabigyan? Ito. Ayan, ito.
Oh, shout out mo rin, sir. Shout out mo rin.
Ha?
Shoutout mo rin asawa mo. Sige.
Hello, ma. Binigyan ako ni Daddy Frank ng five hundred para pambili ng ulam at gatas ni baby.
Oh. Ayun. Ilan na anak mo, sir?
Tatlo po, sir.
God bless. Ha? Okay na.
Paano naman yung mga bata namin?
Ay, kain nyo na. Nagbigay na ako sa mga nanay. Sa sunod, ay, wala ka pa? Kasama mo asawa mo eh. O, di ba? Tag, kada pamilya yon. Pagbalik ko ulit. Ha? O, meron na kay, meron na kay tatay, ha? O, masaya ba kayo? Nakapasyal si Daddy Frankie dito?
Opo, sir. Opo.
<laughs> Salamat, no? Laban lang. Mahalin mo yung pamilya mo, ha?
Opo.
Okay. Ingatan mo yung anak mo. Gagapang na. Nakita ko yung bintana doon.
Opo, sir.
Pamalaglag. Tsaka ano, natutuwa ako. Nakikita ko yung bata doon. Nag-usap kami ng asawa mo. Naglalaro. Yung mga ganong edad, six months, nakakatuwa pakinggan ay panoorin yung bata kasi nagpa-practice ng tumaob, gumapang. Lalo na pag nandoon kayong tatlo sa loob ng bahay, di ba? Makikita mo yung bata, tumataob na. Pati si tatay tumataob din. <laughs> O, di ba? <laughs> Napatawa siya. Totoo ba yon? Sasabay kayo tumataob dalawa?
Medyo lang po.
Ha?
Medyo lang po.
<laughs> Medyo daw. Pero mas madalas tumaob si tatay.
Hindi po yung bata po, sir.
Ayun ba? <laughs> Pero si tatay tumataob din.
Gabi lang, sir.
Ah, sa gabi.
<laughs>
<laughs> Sige siya, siya. Maraming maraming salamat, bro, ha? Sal- salamat po. God bless.
Thank you, sir, sa pag, ano, ba- babalik kayo, sir, ah.
Ha? Oh! <laughs> Ingat po kayo rito. Salamat. Okay.